So, hi guys! May ano ako guys, may napanood akong video na ah, nagalit yung anak dahil hindi sinuportahan yung, ah, hindi siya sinuportahan ng tatay niya. So, bago ang lahat, intro muna tayo.
Please subscribe Caridad Official T V.
So, ayun nga guys, iba na talaga yung kabataan ngayon. Instead, yung magulang ang magreklamo sa ah, anak, ngayon ang anak ang nagreklamo sa magulang. Hindi naman nagkulang yung magulang, yung tatay. Kasi yung tatay, good provider naman. So nakita ko yung video na to sa kay Tulfo na sobrang naano ako kasi yung tatay niya, Grab driver, uh, I mean mga Uber, ganun. And then, ah, wala naman silang problema sa una. Ngayon lang, ah, may mali din dito yung tatay kasi yung tatay may other woman. Pero hindi nagkulang yung tatay ng ano support sa mga anak niya.
So ito lang muna yung ihahandog kong video sa ngayon guys kasi wala talaga akong ibang mai-video.
Tatlong anak ni tatay, tat, bali tatlong magkakapatid. Yung dalawang ah, anak nag-asawa na, isa na lang yung anak na hindi nag-asawa na gustong makapagtapos ayon pa nito kay tatay.
Huwag niyong kalimutang i-like, share, comment, at subscribe. Caridad Official T V. Hanggang sa muli and God bless us all.
At yung anak naman, gusto din niyang makatapos siya para maanuhan siya, makabawi man lang siya sa kanyang mama at papa.
Thank you so much.
So, yung tatay, good provider siya. And hanggang dumating sa point, um, dumating yung panahon na medyo may iba na yung tatay or may iba na ngang kinakasama yung tatay, nag ano naman yung tatay, inaamin naman niya na ah, kulang lately yung kanyang binibigay sa anak na nag-aaral ng college. Pero nagbibigay pa din siya sa araw-araw, five hundred a day. Biruin mo yan, five hundred a day. Isang baon lang yan ng kanyang anak, isang estudyante lang. So malaki na yan, five hundred a day. Nagreklamo itong anak. So ngayon, pinatulpo. And then naawa ako sa ano, naawa ako sa tatay kasi inamin naman niya na hindi siya nakabigay ng gusto nilang amount na five hundred pesos kasi nga minsan matumal yung biyahe niya at minsan din daw may dinaramdam siya kasi tuma- matanda na talaga yung papa niya, nasa mga age na fifty-nine or mag sixty na siya. So, syempre, hindi naman natin maano, driver ka, hindi naman talaga kasi ang katwiran ng asawa, um, malakas daw kumita, six thousand a day.
Ah, sa six thousand a day mo, hindi naman talaga yan six thousand a day. Ang katwiran ng anak na humihingi <laughs> ng five hundred na baon everyday, kasi daw pag sa tuwing nanghihingi daw siya sa papa niya, umiiksi na yung, ah, ah, I mean, yung pangalawang asawa ng tatay niya. So, kahit ano, umiksi na yung pangalawang tatay, at least hindi siya pinabayaan at sabi ng tatay, igagapang niya ang kanyang anak na makapagtapos. Yun lang ano, yung mali lang dito ng anak kasi, um, gusto niyang, kasi ayon daw kasi sa papa niya, five hundred a day. Hindi naman talaga yan maano yung five hundred a day. For example, masama yung pakiramdam ng tatay mo, hindi makapagbigay ng five hundred sa isang araw, magagalit ka na agad sa tatay mo. Hindi. Kung an-, ilan yung binigay sa, ng tatay, dapat maging matuwa na lang yung anak kasi nga pinaghirapan yun ng tatay para maka-, may maibigay sa anak. Yung parang ungrateful siya sa kanyang natanggap mula sa kanyang tatay. Eh, kung tutuusin, pwede na siyang mag, ah, working student kasi almost ano na siya, eh, eighteen years old na yung college student yung batang ito. Pwede na siya maghanap ng paraan para makatulong din sa papa. Sa mahal ba naman ng gastusin ngayon? Hindi kaya kasi yung tatay pa nagbabayad ng upa, kurente, tubig. So, hindi kaya talaga. Kung tutuusin, yung mama ng bata sumali pa dun. Pwede naman siya, malakas pa siya, pwede siyang mag, ano, mag, ah, mag-earn ng money pa para makasuporta. Hindi lang do-, iasa doon sa papa kasi siyempre nag-aaral. Tapos katwiran ng mama, nagbabantay ng apo, hindi ganun. Dapat tulungan nila yung anak nilang makapag-aral, hindi lang iasa sa papa kasi yung papa niya tumatanda na din. Sabi nga dun kay sa staff ni Rappy na matumal yung kita niya kasi medyo may nararamdaman na siya sa kanyang sarili. So, napaka-ungrateful na anak, hindi siya makontento sa bigay, kung anong bigay ng papa sa kanya. Buti pa nga siya kasi may nagbibigay talagang papa. Hindi siya pinabayaan sa pag-aaral niya. Talagang ginagapang talaga siya ng tatay niya. Sa talagang proud ako dito sa tatay na to. Tapos naano lang ako kasi, ah, parang ano ako sa anak ba, yung parang hindi na lang siya makontento kung anong binigay ng papa niya sa kanya. At least may nagsusustento sa kanyang papa, sa kanya na papa niya.
So yun lang guys, um, parang ano yung anak, <laughs> hindi, hindi, walang utang na loob. Para lang sa akin, wala siyang utang na loob dun sa magulang na. Although, nag-ayos na sila ngayon sa kanilang gusot. Sana may ma-learn din itong, uh, may ma-learn din itong anak na pinatulpo niya yung tatay niya. So, yun lang guys. Huwag niyong kalimutang i-like, share, comment, at isulat niyo dyan sa baba kung ano ang naging pahayag niyo dito sa nireklamo ng nireklamo niya yung papa niya at <laughs> pinatulpo pa niya. So, naano ako kasi naiyak yung papa niya, dapat hindi daw humantong sa ganun. Pero at least alam ng bata na alam niya na may mali din siya at alam din ng papa niya may mali din naman yung papa niya. Pero hindi dapat, pwede naman yung pag-usapan nila in private, wag yung, pero tapos na. So at least may na-learn tayong lesson, may ituturo tayo sa ating, kung kunwari ako may anak ako, may ituturo ako sa aking anak na wag ganyan, wag ganito. Magiging uh, thankful tayo kung ano ang binigay sa atin ng magulang at kung ano pa ang ibibigay sa atin. Kasi yung mga anak natin, magiging magulang din yan. Pag hindi natin tiruan ng maging makontento, matutulad din yan sa nangyari dyan sa ating pinapanood sa Tulfo. So, yun lang guys. Hanggang sa muli. Sana may natutunan kayo sa ating react, uh, I mean, oh, reaction naman to kasi nagre-react ako doon sa video ng ni Raffy Tulfo. So, hanggang sa muli, Caridad Official T V. God bless us all.